At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay sapagkat siya'y patuloy na bibigay sa atin ng buhay. Ito po ay araw-araw. Nais ko po muna tayo manalangin para po sa ating pagbubulay-bulay ngayon sa salita ng Diyos. Panginoon, aming Ama, salamat sapagkat kami nakakatawag sa iyo bilang Ama namin sa langit na siyang magbibigay sa amin ng mga pagpapala araw-araw na kailangan namin. Salamat, Panginoon, kami po nagpapabasbas sa iyo sa kapangyarihan mo ng Banal mong Espiritu, upang kami, Lord, habang nakikinig ay tunay na makaunawa at matanggap ito, Panginoon. Salamat po sapagkat ang iyong Banal na Espiritu tulong sa amin para ito naman ay maisapamuhay. Ito po ang aming dalangin sa pangalan mo, Panginoong Yesus, ang lahat na magsabi ng Amen and Amen. Ang aking pagbabahagi ay nandito po sa Aklat ng Hebreo, Kapitulo tres, versikulo trese, or Hebrews chapter three, verse thirteen. Ang salin po ay ang salita ng Diyos, A S N D. Magpalalahanan kayo araw-araw habang may panahon pa, para walang sino man sa inyo ang madaya ng kasalanan na nagpapatigas ng puso nyo or nagpapatigas ng puso ng tao. Purihin ang pagbabasa ng salita ng Panginoong Diyos. Dito po, mga kapatid, ang ay uh, nagbibigay ang Panginoon sa atin ng palaala. At ang title po ng binigay sa atin ng Panginoon ay Habang May Panahon Pa. Amen. Alam niyo po, kailangan po natin ito laging ma, uh, maririnig. Kasi nga, di ba, ang gamot sa taong nakakalimot ay paalaala. At tayo po ay madalas makalimot sa dami ng ating pong ginagawa araw-araw, lalo na ngayon, no? Talagang napakabilis na ng panahon, lagi lang tayong parang may hinahabol, lagi tayong nagmamadali. At minsan, yung mga hindi naman gaano importante, yung pang nabibigyan natin ng tunang pansin. Nakakalimutan natin ang pinaka-importante sa lahat. At ano ito? Ito ay ang tayo po ay makatawag, makalapit sa Panginoong Diyos araw-araw. Kaya nga po, tayo po ay pinapalala ng Panginoon dyan araw-araw. At eksakto po, meron po tayong araw-araw na pagpapala sa programang ito ng Jesus Christ Saves Global Outreach. Nationwide po and worldwide. Kaya mga kababayan namin sa ibang bansa, kayo po ay manatili sumaybay upang kayo po ay patuloy na lumago sa pananampalataya. Okay, sa mga pamamagitan ng pag-araw-araw na pakikinig po ng salita ng Diyos. At sabi nga dyan, habang may panahon pa.
Kasi nga po, alam na po natin na talagang <laughs> we are now in the last of the last days, no? Maybe tomorrow will too late. At alam niyo po ba, kapag po hindi tayo papalalahanan, na, nadadaya po tayo ng kasalanan, kakalimot, nakakaligta, di ba? At talagang iba nga po ay talagang sabi nga niya, tumitigas na ang puso. At ito po ayaw ng Panginoon Diyos na mangyari sa atin. Ano man ang kalagayan mo, ano ang sitwasyon mo. Okay? At lalo ka na na ikaw ay nakakaramdam na parang ang layo-layo ng Panginoon, no? Lumapit ka at ikaw ay hindi itataboy ng Panginoon sapagkat ang pangako ng Diyos. Ang sino man lumalapit sa akin ay hindi ko tataboy. Ang sino magtitiwala sa akin ay hindi mapapahiya. At sinabi rin ng Panginoon, kaya kinakailangan tayo lumapit sa Kanya kasi wala tayong magagawa kapag tayo ay wala sa Kanya. Pupwedeng may relihiyon tayo, pupwedeng may paniniwala tayo, pupwede tayo may mga pilosopiya, may mga prinsipyo, pero walang Diyos. So nakakalungkot, no? Pwedeng matalino, pwedeng mayaman, pwedeng sikat, pero walang Diyos. So yun po ang pinakamasaklap na mangyari sa buhay ng tao. Kaya tayo po ay pinapalalahanan ng salita ng Panginoon. At nasabi po dyan, araw-araw. Alam niyo po, meron pong quotation dito. Ang bawat araw ay panahon na binibigay sa atin ng Panginoon. Okay? At anong pagkakataon na ito, itong panahon na ito, ito po ay panahon upang tayo po sa Kanya ay magpaligtas. Una sa lahat. Pangalawa, pag natinda mo kaligtasan, upang ikaw hindi makalimot, ikaw ay makasamba. At pangatlo po, upang tanggapin mo ang pagpapala niya araw-araw. Kasi po, sinabi ng Panginoon sa kanyang salita yan eh. Ang Diyos ay nagpapala sa lahat ng tao sa buong mundo, sa mabubuti at masama. Kaya lang, ang kaibahan nun, yung mabubuti, pinaglilingkod para sa Panginoon. Gumagawa ng mabuti, eh, ginagamit para sa kaligtasan ng sangkatauhan, mabago mga buhay. Yung mga masasama naman, lalo pang nagpapakasama. Because last days nga, di ba? Sa huling araw, ang mga mabubuti lalo magpapakabuti, masasama lalo magpapakasama. So, it is our decision. Buti na lang, mapalad ka, nakakapakinig ka ngayon kasi pinapaalalahanan ka. Maalala mo, mahal ka ng Diyos, andyan ang Diyos, inaantay ka niya. At ang Diyos hindi nawawala kahit kailan. Lagi ka niyang inaantay. Okay? Lagi ka niyang tinatawag, lagi ka niyang pinupuntahan. Kaya lang ang tanong, napapansin mo ba siya? And now is the time na siya po ay ating pakinggan, pansinin, at siya po ay ating lapitan sapagkat nais kanyang iligtas at ang pamilya mo at bigyan ka ng magandang kinabukasan. Okay? Sabi nga, tatlong bagay ang binibigay sa atin ng Panginoon pagpapala sa panahong ito. Tandaan nyo ha, habang may panahon pa. Habang hindi pa huli lahat. Una, magpaligtas ka na. Bakit? Alam niyo po, sabi ng uh, Second Corinthians chapter six verse one to two. Sabi rito, yamang kami mga katulong sa gawain ng Diyos, nakikiusap kami sa inyo na huwag ninyong sayangin. Huwag niyo sayangin ang kagandahang loob na binigay sa inyo ng Diyos. Sapagkat sinasabi niya, sa kaukulang panahon, pinakinggan kita. Sa araw ng pagliligtas, sinakluluhan kita. Ngayon na ang panahon na nararapat, ito ng araw ng pagliligtas. So araw-araw po, Nagliligtas ang Diyos. Araw-araw, kaligtasan sa buhay natin bilang mga tao na lumalapit sa Kanya. Ngayon, bakit yung po hindi niligtas? Araw-araw binibigyan ng pagkana-, panahon, pagkakataon kasi hindi lumalapit. Kaya ang Panginoon nagsabi siya, sabi, sabi ng Panginoong Hesus, "Come to me all you labor and heavily laden, for I will give you rest." Araw-araw po yun. Kaya po, huwag po tayong padaya, sabi dyan. Kasi merong mga pantari si Satanas, si Satanas, tsaka na lang pagka uh, birthday ko, tsaka na lang pag Pasko, pag bagong taon, tsaka na lang pagka matanda na ako. Yung mga katsatsakan ng katsatsakan, di ba? So, kaya ho, uh, ano, uh, what will is, na nawawalan at naubusan ng panahon. Kaya nga sabi nga, habang hindi panguling lahat. At sabi ran, ang araw at bawat araw, kaligtasan na binibigay sa atin ng Panginoon sa lahat ng sangkatauhan. Meaning, every day is a day of salvation. Okay? Kaya magpaligtas ka na. Tanggapin mo si Jesus bilang Panginoon tagapagligtas sapagkat siya lang ang daan ng katotohanan at ang buhay. Wala makakarating sa Ama kundi sa pamamagitan niya lamang. Sa John chapter fourteen verse one to six. Now, pangalawa, ang panahon ng pagsamba. Okay? Alam mo, sabi sa John chapter four verse twenty-three to twenty-four. Sabi po rito, subalit dumarating na ang panahon at ngayon na nga na ang tunay na sumasamba sa Ama ay sasamba sa Kanya sa Espiritu at katotohanan. Sapagkat ganyan ang uri ng pagsamba uh, na kinalulugdan ng Ama. Ang Diyos ay Espiritu, kaya dapat siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. So panahon ngayon na ikaw, ako, tayo lahat ay patuloy na sumamba sa Panginoon. Buti nga binigyan tayo ng Panginoon ng araw ng pagsamba, di ba? Pero pag naintindihan natin ito ng lubos, hindi lang ito yung araw ng linggo. Ikaw ay tuturuan ng Diyos sa kapangyarihan ng Banal Espiritu, ang iyong pagsamba ay araw-araw. Kasi ang Diyos hindi lang siyang panglinggo. Siya po ay araw-araw, twenty-four seven. Hindi ho natutulog ang Diyos. Siya po ay nagbabantay, nag-aalaga sa atin, nagliligtas po sa ating lahat. Kaya habang nandito po tayo sa temporal world, twenty-four seven ng isang araw, three hundred sixty-five days, mga panahon niya na binibigay ng Diyos sa atin. Kung buhay ka pa, di ba? Habang may buhay, may pag-asa. Di lalo na kung habang buhay, meron kang Diyos na sa'yo ay patuloy na magpapala araw-araw. Kaya ang pagsamba mo, buhay. Di ba? Sa mga awitin pa lang, sa pagtaas ng kamay, sa pagpalakpak, sa pagpuri, galak na galak ka. Kaya, kaya maintindihan mo, bakit uh, ako ay sabik-sabik sa araw ng pananambahan. Na sinabi rin sa Hebrews, huwag niyong kaligtaan ang pagdalo sa mga gawain na uh, ginagawa ng marami upang kayo mapalakas at magpalakasan. Okay? So, pagdating ng linggo, ikaw ay mapapalakas mula sa mensahe ng Panginoon araw-araw ngayon. Kaya mapapansin mo yan eh. Natututo ka na sumamba, umawit ng pagsamba sa Panginoon, okay? Mula umaga, tanghali, hanggang gabi, araw-araw. Mae-enjoy mo na si Lord araw-araw. Amen. So dahil yung panahon mo ay hindi na masasayang. Wala nang sayang. Ang maganda sa Diyos, kay Lord, Kahit anong edad mo ngayon. Sabi ng iba, matanda na, huli ng lahat. Hindi po. Okay? Alam niyo po, maraming lingkod na Diyos sa Lumang Tipan, seventy-five na nga, <laughs> matatanda na tinawag. Pero yun ang simula ng tunay na buhay nila, no? Like uh, Abraham, di ba? Sila Moses, matatanda na yun, di ba? Pero may bata rin, like Jeremiah, sila sa, sa New Testament, sa Titus. Si Jesus po, thirty uh, years na nagsimula. Pero alam natin na uh, talagang siya po ay talagang uh, uh, pinanganak ng Diyos through Mary, na simula pa lang ng kanyang pagkasilang ay nagsisimula ng kaligtasan. Kaya yun po ay araw-araw na. Okay? At ganun din ikaw na tumanggap sa Panginoong Hesus, araw-araw na ang iyong pagpapala ng kaligtasan, pagpapala ng pagsamba, at higit sa lahat, yung blessing na kailangan natin araw-araw. Sa Panaghoy, chapter three, verse twenty-two twenty-three, naalala niyo yung uh, ating pong uh, uh, inaawit. There are new every morning. Ito'y laging sariwa sa bawat umaga. O umaga pa lang, di ba? Kaya nga po, sabi diyan, pag-ibig mo, Yahweh, hindi nagmamaliw, kahabagan mo, walang kapantay. Ito'y laging sariwa sa bawat umaga. Katapatan mo'y dakila. Si Yahweh ay akin, sa Kanya ako magtitiwala. Purihin ang Panginoong Diyos. Araw-araw po ang Panginoon ay nasa ating buhay. Araw-araw po ang Panginoon bubuhos sa atin ng pagpapalang kailangan po natin. Ito'y simula sa kaligtasan at ikaw ay matututo na sumamba sa Panginoon at araw-araw mo nang matatanggap ang pagpapala ng Diyos. Amen? So, purihin po ang Panginoong Diyos, kaya ho ang ating buhay ay talagang nagiging kaaya-aya. Sabi ng Panginoong Hesus, bibigyan ko kayo ng buhay na ganap at kasiyasiya. Araw-araw po yun, kahit may mga problema, may mga pagsubok sa buhay. Amen? Tayo po ay lagi magtatagumpay po dyan. Amen? Nawa po, iyo po itong uh, tinanggap at iyo pong ipapamuhay araw-araw. Just enjoy the Lord God in your life. Tayo po ay manalangin. Panginoon, maraming maraming po salamat sapagkat ang panahon na binigay mo sa amin ay hindi na po masasayang. Panginoon, ang aking dalangin sa bawat nangangailangan ng panalangin ng pagpapagaling, panahon na kagalingan po, mga nasa banig ng karamdaman, nasa ospital, mga nasa tahanan po namin na mayroong naramdaman, Lord, na uh, sakit karamdaman, pagalingin mo po sila, Panginoon. Ito po ang panahon ng pagpapagaling mo sa kanila. Ganon din po, Lord, yung mga pangangailangan ng uh, financial o material, Lord, sa kanilang buhay araw-araw, Lord. Dinadalangin ko, uh, ikaw, Lord God, ang aming provider, supplier, Lord Panginoon. At ito'y panahon na binibigay mo sa amin na kami po ay mapagpala para kami, Lord, ay maging pagpapala rin sa maraming mga tao. Ito'y magsisimula sa pamilya namin at uh, dadaloy sa buhay ng iba pang mga tao. Salamat po at higit sa lahat, panahon ng kaligtasan, araw-araw. Pagpalain mo po siya, Panginoon, na ngayon sa iyo ay tatanggap At siya po ililigtas mo ang kanyang buong sambayanan at ang kanyang lahat ng kaibigan at mahal sa buhay. Salamat po, Panginoon. Ang lahat ng iyong papuri pasasalamat ay binabalik po namin sa iyo. Pagpalain mo ang aming bayan at ang aming mga kababayan. Ito po ang aming dalangin sa pangalan mo, Panginoong Yesus. Ang lahat ay magsabi ng Amen and Amen. Maraming maraming pong salamat. Muli, bukas po, araw-araw ng pagpapala. God bless us all.
Naranasan.